So, hello guys. This video nga ay nagabiyahe ako papunta ng Culasisi Elementary School. At habang nagabiyahe ako, syempre nagbibidyo-video tayo. At eto na nga, dumaan ako sa isang daan na parang disyerto. Sobrang init, napakainit ng panahon. Ayan, dry na dry ang mga puno at mga damo ay wala na, tuyo na. So ayan, napakainit dito para akong nasa disyerto, ulit-ulit. At eto na nga, hello guys.
Sobrang init guys, para akong magpunta sa disyerto. Oh my God!
At eto na nga, nandito na ako sa Culasisi Elementary School. Napakaganda ng bundok, napakaganda ng tanawin. At ayun ang kanilang pansamantalang stage. Ayan, stage na lang ang kulang dito sa elementary school ng Culasisi. Kaya naman sa DepEd, baka naman. At sa mga namumuno, bigyan sila ng magandang stage. At eto na nga.
So, hello guys! Ayan, nandito na ako sa Culasisi Elementary School kung saan magmi-makeup ako ng mga teachers at estudyante na mag-a-attend ng kanilang Children Festival. So, ayan, mamaya makikita niyo ang mga estudyante na may kanya-kanyang suot ng mga costume para sa kanilang Children Festival. Kaya abangan nyo. Marami dito guys na mga katutubong estudyante na kung saan ay nag-aaral. Estudyante nga, di ba? Nag-aaral at syempre, magsusuot din sila ng kanilang costume at makikita natin mamaya ang kanilang transformation. Sige, mamaya abangan nyo.
Mga kasama. Ngunit, bago tayo mamangha sa mga ito,
Tangi ang Culasisi ang walang stage. Kaya yun sana ang ating ilalapit. Hintayin natin mamaya-maya ang ating konsehala, ano? Na sana ay makita ang sitwasyon ng ating paaralan. Alam niyo po ba kaming mga guro ay nagnanais na magkaroon lahat?
Eto na nga, hindi lang ako makeup artist.
Mundo ng Encantadia.
Syempre, naging judge din ako sa may mga batang napakagandang costume ngayong gabi.
Ang mga taong nasa mundo ng pantasya ay ang mga sumusunod. Pag nabanggit ang inyong katauhan,
At eto na sila. Ayan po ang mga estudyante ng Culasisi Elementary School. Halo-halo po yan. Meron po dyan minorities at meron siyempre na mga Tagalog. Ayan, napakagaganda po nila. Lahat sila ay naka-costume. Tuwang-tuwa po ang mga bata sa kanilang mga kasuotan. Kaya simple lang. Hala, sige, para lang sila ng magandang experience. Nakakatuwa naman itong mga batang to. Sana lahat ng bata ganito. Thank you for watching, guys!